Matapos ang pag-clear ni Gon Freecss sa Greed Island, hindi na natin alam kung ano na ang mga sumunod na kaganapan sa laro at karamihan sa atin ay nagkaroon ng samot-saring katanungan tungkol dito. Kung ang laro ba na Greed Island ay nagpapatuloy pa din, ano ang mga pagbabagong naganap matapos ang kauna-unahang pag-clear sa Greed Island. At yan ang ating tatalakayin sa video na ito, mga ka-hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating FB page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta, mga ka-hunter. Ang Greed Island ba ay nagpapatuloy pa din? Malaki ang posibilidad na nagpapatuloy pa din ang Greed Island kahit na paulit-ulit pang Ma-Clear ito. Sa katunayan ay may hint na na-clear din ito ni Ging Freecss. Pagkatapos mapagtagumpayang tapusin ito ni Gon Freecss ang Greed Island at sa bawat pag-clear ng game ay nagbabago ang gameplay nito. Kagaya ng nagiging mas mahirap ang pagkuha sa card at pagsupil sa mga monsters na makakaharap sa loob ng laro. Posible ring wala ng limitasyon sa kung sino ang pwedeng maglaro ng game ng Greed Island, kabilang na ang mga game masters nito. At para maliwanagan kayo sa mga pahayag kong ito, usisain natin ang chapter 331 ng Chairman Election Arc kung saan makikita ang isa sa game master ng Greed Island na si Ixionpe na kumakatawan sa letrang I sa salitang Greed Island na laro. Bagamat ito ay hindi pa kumpirmado, ang mukha ni Ixionpe ay makikita sa spell card shop sa Masadora. Bilang karagdagan, si Ixionpe ay isang hacker hunter. Ang propesyon niya ay makatwiran na maging isa sa mga game masters dahil ang game ay ginagamitan din ng teknolohiya. Bukod dito, si Ixionpe din ay may paniniwala na ang mundo ng iba ay hindi katotohanan niya, na nagpapahiwatig na ang tanging mundo niya lamang ay ang Greed Island. Personal din niyang kilala si Ging Freecss na alam naman natin siya ang utak sa likod ng larong Greed Island. At mabalik tayo sa pag-usisa sa chapter 331, malalaman natin na nagpapatuloy pa din ang larong Greed Island at tinapos na din ito ni Ging Freecss dahil binanggit ni Ixionpe na "Ging, huwag kang manalo lang at tumakas, bumalik ka," na nagpapahiwatig naman na naging player din si Ging Freecss at tinapos ang laro. At sa kung paano maging ang mga Game Masters ay naging player din sa larong Greed Island na kanilang binuo, posibleng ang rason dito ay ang kondisyon ng laro na kapag na-clear ang game. Dahil ang larong Greed Island ay pinapatakbo ng kapangyarihan ng Nen, ang komplikadong sistema sa pagbuo ng larong ito ay may kaakibat na kondisyon. Dapat nating isipin na totoong isla ang Greed Island sa Hunter Universe at ang buong islang iyon ay nagpo-possess ng kapangyarihan ng Nen.
Nagiging mas epektibo ang kapangyarihan ng Nen kung ito ay may mahigpit na kondisyon. At isa na siguro sa mga kondisyon na iyon ay may kinalaman sa mga Game Masters na kapag na-clear ang larong kanilang binuo, sila ay magiging bahagi ng laro at may kinakailangang mga card silang makuha. Kaya't makikitang si Ixionpe ay naghahabol para sa isang card na mayroon si Ging Freecss. At katulad din sa mga tipikal na laro na nagiging mas mahirap ang level o nagkakaroon ng mga pagbabago sa gameplay sa oras na matapos ito, ganoon din ang nangyari sa larong Greed Island. Makikita na nagbago ang mga cards sa loob ng laro dahil sa mga sumusunod na pangungusap ni Ixionpe na binanggit niya sa manga. Sinabi niya na gusto niyang makipag-trade ng card kay Ging ng White Spear of Glory para sa Holy Golden Flag, at ang parehong card na kanyang binanggit ay hindi makikita sa listahan ng mga card sa Greed Island nung laruin at tapusin ito ni Gon Freecss. Sa makatuwid, nagkaroon ng karagdagan o di kaya'y nagbago ang mga card sa loob ng laro at makikita nating naging mas mahirap ang pagkuha dito dahil kahit ang isang Game Master na si Ixionpe na responsable sa mga spell cards sa laro ay hindi magawang makuha ang isang card na mayroon si Ging Freecss. At siguro ang ilan sa inyo ay maaaring magkomento na kaya natapos ni Ging Freecss ang laro at nagkaroon ng rare cards ay dahil siya ang head designer ng larong ito. Ngunit naniniwala ako na ang sistema ng laro ng Greed Island ay nabago sa puntong kahit na ang Game Masters ay bago sa kanila ang sistema ng laro na ito nung sila na ang naglalaro upang sila ay ma-challenge sa pagtapos dito. Pero syempre, sisiw lang ang pagkuha ni Ging Freecss sa mga rare cards at pag-clear sa laro dahil iba ang kalibre ng pagiging hunter nitong si Ging Freecss. Sa kabilang banda, tila iniwan ni Ging Freecss ang larong Greed Island na kanyang nilikha matapos maklear ito. Siguro ay naghahanda na siya upang simulan na niya ang kanyang panibagong paghahunting patungo sa Dark Continent. Ikaw ka-hunter, ano sa palagay mo? Nagpapatuloy pa din ba ang larong Greed Island o tuluyan na itong natapos pagkatapos maklear ito ni Gon Freecss? Ano ang inyong saloobin patungkol dito? Mag-comment ng inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.